Daan-daang San Joseño fur parents at mga barangay official ang nakiisa sa Rabies Summit twenty twenty-four nitong March two. Kabilang sa programa ang mass vaccination at launching ng microchip para sa mga alagang aso at pusa. Isa ang lungsod ng San Jose del Monte sa mga local government units sa Pilipinas na nagpapatupad na ngayon ng microchipping. At si Uno ay unang makakakuha nito. Ang mga cute na fur babies, very good kila Doc matapos nilang magpabakuna at magpa-microchip. Isa sa mga kinagiliwan ay ang good boy na si Goliath na kasama ang kaniyang fur parent na si Divine na napagdesisyonan daw na pabakunahan at ipa-microchip ang kanyang alaga.
And nakapag-decide kami na ipa-microchip siya para may pagkakilanlan din siya. Mabilis din yung proseso, maingat ang mga vet dito.
Goliath, kamusta experience? Ah, okay. Nakiisa din sa Rabies Summit ang non-profit organization na Pawssion Project Foundation Incorporated na isang kilalang animal rescue organization sa bansa.
Well, as a rescuer and animal advocate, wala nga silang pangalan dati. We also get adoption inquiries from abroad. For a rescuer like me, it's more on a personal level.
Formal ding tinanggap ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte ang mga donasyong microchip scanner mula sa Petdentity Philippines Incorporated. Layon ng buong programa na dinaluhan ng mga barangay captains at para-vet workers na maisulong ang responsible pet ownership, kabilang dito ang pagpapabakuna ng ating mga alagang hayop upang hindi kumalat ang sakit na rabies at ang microchipping upang maiwasan ang dumaraming bilang ng mga stray animals sa lungsod. Nagbigay rin ng kanilang rabies report sila Doctor Milagros R. Mananggit, Chief ng Integrated Laboratories Division ng Department of Agriculture Region three at Doctor Maria Eloisa C. Vidar, Chief ng Local Health Support Division ng Department of Health.
twenty-five years, ang, ang mga ahensya ng gobyerno kasama na ang local government is under a mandate to intensify uh, public awareness through public information campaign issues concerning the risk brought about by rabies infection.
Target ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte sa pamumuno ni Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa pakikipag-ugnayan sa Department of Health sa pangunguna ni D O H Secretary Doctor Teodoro Ted Herbosa na maging kabilang sa mga rabies-free city sa bansa. Magpapatuloy ang pagbibigay ng libreng microchip sa darating na March seven, twenty twenty-four sa City Veterinary Office. Iscan lamang ang Q R code o bisitahin ang tinyurl dot com slash microchip S J D M para makapagparehistro at mapabilang sa three hundred slots. Para sa iba pang serbisyo at programa ng City Veterinary Office, maaaring bisitahin o mag-message sa kanilang Facebook page. Para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.